Okay, magandang hapon po mga kababayan. Pag-usapan po natin ngayon itong panibagong political crisis na nakaamba. Saan po ito? Okay, may narinig po kasi tayong balibalita na itong Senado ay naghahanda na para sa pag-akyat ng impeachment process, complaint para kay Sara Duterte dyan sa Senado. Dahil sa ngayon nga po, ito ay pinag-uusapan na mukhang uh, tutuluyan po ng Kongreso itong si Sara Duterte dahil sa mga mabibigat na ginawang mga anomalya sa mga pondo ng gobyerno natin. So, alam naman po natin baga na itong most karamihan po sa mga senador ay maka-Duterte, maka-Sara. Kaya, ang gusto nilang mangyari ngayon ay hindi ma-impeach si Sara. Kung mai-impeach man ito, dyan lang sa Kongreso. Pero pagdating sa Senado, sisikapin nila nitong mga followers ni Sara na ma-acquit siya. Hindi siya matanggal sa pagiging Vice President. So ano po ba ang uh, parang naiisip nilang gawin na diskarte? Kasi sa ngayon po, ito ay, uh, although ito ay isang magandang balita, itong naunang issue na yung uh, proposed budget ng Office of the Vice President para sa susunod na taon, twenty twenty-five, na ang inaprubahan po ba, inaprubahan sa Kongreso ay seven hundred thirty-three million. Pero pagdating sa Senado, balak po nila itong dagdagan na maging one billion plus. At uh, parang confident po yung grupo ni Sara, kwento ni Bato, na maraming bumoto na dagdagan yung ibigay, kumbaga, ibigay yung gusto, yung hinihingi ni Sara Duterte, which is one billion plus. So, noong una, marami ang bumoto na dagdagan, taasan yung hinihinging budget ng O V P. Pero ngayon, ngayon na final final talks, eh umatras daw yung mga senador na dati-rati naman ay bumoto na dagdagan yung sweldo tuloy, dagdagan yung budget ni Sara. At dahil daw ito <clears throat> sa pagkilos ng leadership, Senate leadership, which is, siyempre, yung Senate President, si Chiz Escudero, si uh, uh, Accounts Committee Chair na si Grace Poe, at si Loren Legarda, another committee. So, nanalo. Nanalo po yung faction na i-maintain sa seven hundred thirty-three million ang ibibigay na pondo para kay Sara sa kanyang O V P next year. So, nasunod po yung uh, proposed budget sa Kongreso, which is kasing laki ng budget noon ni Vice President Leni Robredo. So, seven hundred thirty-three. Ngayon, ito lang po ay nagpapakita na maaaring malakas ang hatak ni <clears throat> Chiz Escudero as Senate President. So, ibig sabihin po nito, kasi ito yung parang naging, naging uh, <clears throat> basihan ng mga uh, Sara Duterte Group ng mga senador <clears throat> na baka na dahil dito sa pagkaka-approve, <coughs> sorry, dahil sa pagkaka, well, not approve, disapprove nung hinihinging budget na one, one billion plus, dahil na rin sa uh, dahil sa pagkontra ni Chiz Escudero at ni Grace Poe, na siyempre, ayon sa kanila, naniniwala ang marami na ang desisyon na ito ay influenced by Malacanang. So ngayon, dahil dito, <clears throat> ano ba yan? Medyo nagwo-worry yung mga Sara senators na baka pagdating ng impeachment, impeachment trial dyan sa Senado, ay baka matanggal nga o ma-impeach si Sara. This is because of the machinations of the Senate leadership, which is Chiz Escudero, na tao ng Malacanang. So ang naisip po nila ngayon ay Tanggalin si Chiz Escudero as Senate President. So, alisin ang Chiz Escudero dahil masyadong malakas ang Chiz Escudero na maimpluwensyahan yung desisyon ng majority ng senators na tuluyang tanggalin, ma-impeach itong Sara Duterte. So, ang, ang solusyon nila ngayon ay tanggalin si Chiz Escudero bilang Senate President. Tapos, may, may, may nagsasabi na ang ipapalit daw ay si Jinggoy Estrada, na sa ngayon ay pangalawa yata sa pinakamataas, Senate President pro tempore. Mayroon namang, mayroon namang ibang balita na si Cynthia Villar ang gagawing Senate President. So alam na natin kung ano ang mangyayari, di ba? Kung si Jinggoy Estrada ang maging Senate President, eh makasara din po ito eh. Pwede rin na ma-acquit si Sara sa Senado. Dahil sa Senate President, proposed Senate President na si Jinggoy. Mas lalo na po, mas lalo na kung si Cynthia Villar ang magiging Senate President. Sa mga galawang po ito, dito natin nakikita na gumagalaw ang pera. Diba? Ako naniniwala po ako na karamihan pa rin naman po sa mga politiko, kahit sa mga senador, kahit yan mga, mga karamihan dyan ay sumusuporta kay Sara Duterte, ako'y naniniwala na ang mga ito ay matitino pa rin sana. Na kumbaga, between good and bad, mas matimbang pa rin naman sa kanila sana yung paggawa ng good. Kaso, baka may nananakot. It's either nananakot, tinatakot, pinipressure, at sinusuhulan. Alam naman natin ang ating marami sa ating mga politiko, madaling masuhulan at maraming kayang takutin. So, ang kapa- aabangan po natin ito na kapag ito'y nangyari, sapagkat sa ngayon po ito'y rumors pa lang. Rumors. Pero di ba may kasabihan na kapag pag may usok, may apoy. Di ba dati nung si, si uh, yung dating Senate President Migz Zubiri, Nagkaroon din ng rumors na tatanggalin din si Migz Zubiri. O di ba nagkatotoo? Tinanggal nga. Napalitan ni Chiz Escudero. O ngayon, mayroon na namang mga uh, usap-usapan na Chiz Escudero is planned to be ousted as Senate President. Tapos ang ipapalit nga si Cynthia Villar. Ang ibig sabihin po nito, may gumagalaw na pera. Gumagalaw ang pera ng Duterte. Sino pa? At alam natin, actually sa, sa mga oras na ito, mayroon na daw twelve senators na papabor para tanggalin si Chiz Escudero at ang ipapalit ay si Cynthia Villar. Alam naman natin kung sino si Cynthia Villar sa buhay ng mga Duterte. At alam natin kung ano ang susunod na mangyayari kapag si Cynthia Villar ang naupo. Sigurado yan. Ousted si Chiz Escudero at ang papalit na si Cynthia, tiyak acquitted itong si Sara sa impeachment. But, ito ang but. Ito pong si Cynthia Villar, last term na niya ngayon. Hanggang Mayo na lang siya, di ba? Hanggang May. Itong, itong uh, impeachment trial na sa ngayon ay nandito pa sa lower house, sa Congress, pwedeng umakyat yan sa Senado by next year, by January next year. Ilang buwan na lang yan bago mag-eleksyon. May twenty twenty-five senatorial elections. So, magpapalit ang uh, magpapalit ang uh, Senate members by June thirty. So, June thirty, matagal pa eh. June thirty next year. Pero ibig sabihin, bago man magkaroon, bago mag-eleksyon sa Mayo, ongoing ang impeachment trial. Dito sa Kongreso wala tayong problema dahil tuloy yan dyan. Ang problema natin ngayon, itong sa Senado. Sa side ng Senado, na nakikita natin na ganito ang mga, may mga, may mga galawan na ganito. So ito po ay isang malaking crisis dyan sa Senado. Kapag si Chiz ay natuluyang tinanggal at marami dyan ang papalit, kaya yung si Chiz tatanggalin para mapalitan ng Senate leader na pro-Sara. So yan po ang mangyayari.
Well, sabihin pa natin hindi nga ma-impeach si Sara. Kapag inabot ang Mayo, time of election, buti kung bago pa man mag-election ay hindi pa ma, wala pang desisyon ang impeachment. Kaya lang paano kung minadali nila? Kasi after the elections, pwede pong napalitan na. Pwede nang mapalitan yung, <clears throat> yung uh, current roster ng Senado. Yan si Cynthia Villar, mawawala na yan. Si Grace Poe, mawawala. Dahil last term. And then yung iba, re-electionist, what if hindi manalo? Kagaya ni Bato, ni Bong Go, what if hindi manalo? Paano kung nanalo si France Castro? Diba? Si Tito Sotto, si Ping Lacson, si Manny Pacquiao, na pro-government. So, maaaring ma-impeach si Sara, maaaring hindi. Depende kung ang investigation, yung trial, aabot o lalagpas, lalagpas ng Mayo elections. Now, so sa mga nangyayari pong ito mga kababayan, dito lamang po natin makikita kung anong klaseng mga tao, anong klaseng politiko, anong klaseng mga lingkod bayan, itong karamihan na nandiyan sa Senado. At ang hindi pa katanggap-tanggap dito mga kabayan, ang may, ang may mukhang ay may pakanapan nito, ay si Imee Marcos mismo. O, di ba? Anong klaseng kapatid dito? Talagang kinakalaban na talaga ang administrasyon ni P B B M. Talagang, talagang one hundred percent Sara. So ito po ang, uh, ang babantayan natin, aabangan natin na kapag si Chiz Escudero ay talagang uh, nakudeta dyan sa Senado. At ang papalit nga, kung si Cynthia Villar, kahit si Jinggoy Estrada, the result will be the same. Pero ito naman po, sa aking uh, tingin lang, ito naman po eh, impeachment pa lang ito. Isa lang itong impeachment para kay Sara. Isa lang po ito sa mga kaso na kakaharapin niya.
Kahit po, siguro ko ah, sa opinion ko, hindi man siya ma-impeach dahil nga dito sa, sa ginagawang mga galaw-galawan dyan sa Senado, mayroon pa naman po siyang kakaharapin na ibang kaso na mabibigat na kaso. Yung kasong plunder, yung uh, pag, uh, pagiging terrorist dahil pinagbantaan ang buhay ng Pangulo at pamilya. At nandiyan dyan po ang I C C. So, ako, para sa akin eh, itong impeachment na ito, hindi masyado itong, oh, big deal ito. Pero, kung sakaling makaligtas si Sara sa impeachment, mayroon pa naman po siyang ibang kaso na kakaharapin. Dahil mukhang mukha talagang makakaligtas si Sara sa impeachment dito sa Senado. Yan ang galawan ng mga nandyan eh. At ang ibang, ang karamihan po sa mga senador na pumapabor na ma- ma-acquit si Sara, ay mga naka-line up po sa P B B M senatorial slate. Kagaya ni Tolentino, si, <coughs> si Bong Revilla, nasa slate yan ni P B B M. Pero ito, magpapakita sila ng ganitong galawan. Anong klaseng mga senador, anong klaseng mga tao ito, mga kababayan? Na kapag inakwit nila si Sara, ibig sabihin, para sa kanila, malinis si Sara. Malinis. So, baliwala sa mga ito, yung mga krimen, mga pagnanakaw, mga anomalya, mga korupsyon na ginawa ni Sara. So, bakit natin yan iboboto? Ako sa totoo lang eh, yung mga nasa, ma, nasa line-up ni P B B M, hindi ko naman talaga iboboto <laughs> lahat yan. Sino lang ang, ang makukuha dyan? Tatlo, apat. Oh. Karamihan dyan, kahit na mga Marcos loyalist, hindi naman yan iboboto lahat eh. Ang napipili ng karami ng mga Marcos loyalist, Marcos supporters, mga tatlo, apat din lang na pro-government. Kaya dito natin nakikilala kung anong klaseng mga politiko meron tayo ang Pilipinas. Kaya sana naman po, bantayan po natin itong mga senador na ito na mag-a-acquit kay Sara. Na karamihan dyan, naka-line up sa senatorial slate ni President Bongbong Marcos. Ang kapal, di ba? Ang kapal. Itong anak ni Cynthia Villar, naka-line up kay P B B M, si Camille Villar. Pero itong Nanay Villar na ito na talagang impacta, Pero hindi ba yata niya iniisip na hindi kaya maapektuhan yung kandidatura ng anak niya? Alam mo, ako mas gugustuhin ko si <clears throat> manalo si France Castro kaysa sa mga ito. Dati ayaw ko naman dyan sa mga makabayan, pero at least sila, more on issues sila. 'Diba? So mga kababayan, ito lamang po ang gusto kong uh, ikwento sa inyo na kailangan nating abangan, kailangan nating bantayan, bantayan itong gagawing trial dyan, impeachment trial dyan sa Senado. Wala tayong problema sa Congress. Sa Senado ang malaking problema. So mga kababayan, hanggang dito na lamang po, magbantay po tayo, maging vigilant dito sa mga galawan ng mga walang kwentang senador. Okay? Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. At magkita-kita po tayong muli. Ipaglaban ng ating bayan dahil ito lamang ang nag-iisa nating tahanan. Peace.